<clears throat> Boss George, oh, paano ba makakatulong itong ano, yung uh, PEMEDES po natin sa mga ating mga riders, no? Yung online portal na yan.
Alam niyo po, napakalaking tulong po ng ginagawa ng ang ating magaling na secretary po, na si Secretary Henry Aguda dito sa D I C T, kasi nagkaroon po ng amnesty program sa lahat po ng mga delivery riders.
Mhm.
So dito po sa mga operators na katulad namin, isasubmit lang po namin yung listahan. Um, tapos uh, yung mga hindi po nakapag-sign up dati, um, mabibigyan na po sila ng clearance na mula sa or ng permit mula sa D I C T para maging delivery rider. So napakaganda po ng uh, proseso ngayon at napakabilis kasi online na po lahat.
Mhm.
So malaking bagay po ito para sa libo-libo na delivery rider na ginagamit din po yung Angkas para sa platform nila. Kasi yung Angkas po, hindi lang po yan transportasyon, kasama po dyan yung pag-deliver ng mga iba't ibang bagay.